Kamusta mga kaibigan? Maligayang pakikinig sa ating podcast, Pananampalataya at Buhay. Ako si Brother Cheese at sa episode na ngayon, ating tutuklasin ang isa sa pinakamamanghang mga pangyayari sa buhay ni Jesus, ang kanyang pagbabagong anyo. Ibabalik tayo sa kahangahangang pangyayari ng pagbabagong anyo ni Jesus para mas maunawaan natin ang mga importanteng aral nito. Sa episode natin ngayon, ating pag-iisipan kung paano natin mararanasan ang espiritual na kahulugan ng pagbabagong anyo ni Jesus sa ating pang-araw-araw na buhay. Hindi lang ito isang kwento sa Biblia. Ito'y isang tawag ng pagbabago. Makikita natin sa mga sulat ni San Mateo, San Marcos at Lucas. Mababasa natin ang mga detalyadong paglalarawan ng pagbabagong anyo ni Jesus. Samahan ninyo ako habang ating susuriin ang kahalagahan ng sandaling ito. Si Jesus kasama sina Pedro, Santiago at Juan ay umakyat sa isang mataas na bundok. Doon sa gitna ng katahimikan at kalikasan, naganap ang di kapanipaniwalang pangyayari. Biglang nagbago ng anyo si Jesus. Ang kanyang mukha ay naging maningning na parang araw, at ang kanyang mga damit ay naging maputi na parang liwanag. Hindi lang yan, biglang lumitaw sina Moises at Elias na nag-uusap kay Jesus tungkol sa kanyang pagkamatay sa Jerusalem. Isang nakamamanghang tanawin na nagpapakita ng koneksyon ni Jesus sa lumang tipan at sa kanyang nalalapit na pagpapakasakit. Si Pedro sa kanyang pagkamangha ay nagmungkahi na magtayo ng tatlong tolda para kay Jesus, Moises at Elias.
Ngunit biglang nabalot sila ng isang ulap at sa isang tinig mula sa langit ang nagsabi, "Ito ang aking anak na sinisinta. Sa kanya ako lubos na nalulugod. Makinig kayo sa kanya." Ang mga apostol ay natakot, ngunit puno ng pagkamangha. Nabagsak sila sa lupa, ngunit inangat sila ni Jesus at pinagbilinan na huwag sabihin kanino man ang nakita nila hanggang sa muling pagkabuhay niya. Ano nga ba ang kahulugan ng pagbabagong anyo ni Jesus? Maraming interpretasyon, ngunit ang isa sa mga pangunahing aral ay ang pagpapakita ng katotohanang banal at makapangyarihan si Jesus. Ito ay isang paalala sa kanyang pagkadiyos at sa kanyang misyon na iligtas ang sangkatauhan. Isa pa, ang pagbabagong anyo ay nagpapakita ng paghahanda ni Jesus sa kanyang pagdurusa at kamatayan. Ang pag-uusap nina Moises, Elias, kay Jesus ay tungkol sa Jerusalem ay nagpapahiwatig na nalalapit na ang pagpapakasakit ang kahalagahan nito sa plano ng Diyos. Sa huli, ang pagbabagong anyo ay isang tawag sa atin na magtiwala at magkaroon ng pananampalataya kay Jesus. Kahit sa gitna ng kahirapan at pagsubok, dapat tayong manatiling matatag sa ating pananampalataya. Dahil sa Diyos ay laging kasama natin. Si Jesus kasama sina Pedro, Santiago at Juan ay nasa isang bundok. Doo'y naganap ang isang himala. Nagbagong anyo si Jesus. Nagbago ang kanyang mukha. Nagliwanag. At ang kanyang damit ay naging maputi na parang liwanag. Lumitaw sina Moises at Elias at nag-uusap kay Jesus tungkol sa kanyang pagkamatay.
Ang pangyayaring ito ay hindi basta isang palabas ng kapangyarihan. May tatlong malinaw na aral na ating matututunan. Una, ang pagkadiyos ni Hesus. Ang pagbabagong anyo ay isang malinaw na pagpapakita ng pagkadiyos ni Hesus. Ang kanyang banal na kaluwalhatian ay sumilay at nagpapatunay sa kanyang pagiging anak ng Diyos. Hindi ito basta isang tao lamang. Siya ang Mesiyas, ang inaasahang tagapagligtas. Ikalawa, ang kahalagahan ng pagpapakasakit. Ang presensya nina Moises at Elias na kumakatawan sa lumang tipan at ang pag-uusap nila tungkol sa pagkamatay ni Hesus sa Jerusalem ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng kanyang pagpapakasakit. Hindi ito isang aksidente. Ito ay bahagi ng plano ng Diyos para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Ang pagdurusa ni Hesus ay kinakailangan para sa ating kapatawaran. Ang ikatlo, ang pananampalataya at pagsunod. Ang utos ni Hesus sa mga apostol na huwag sabihin kanino man ang nakita nila hanggang sa muling pagkabuhay niya ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pananampalataya at pagsunod. Ang pagbabago ay hindi madaling tanggapin at kailangan natin ng pananampalataya para maunawaan ang mga misteryo ng Diyos. Ang pagsunod sa Kanya, mga utos ay nagpapakita sa atin ng paniniwala sa Kanya. Ang pagbabagong anyo ay hindi isang pangyayari sa nakaraan. Ito ay isang patuloy na mensahe para sa atin ngayon. Ito ay isang paalala ng pagkadiyos ni Hesus, ng kahalagahan ng kanyang pagpapakasakit, at ng pangangailangan natin ng pananampalataya at pagsunod.
Paano natin nararanasan sa ating buhay ang pagbabagong anyo ni Jesus? Hindi naman tayo aakyat sa bundok at makikita ang mga anghel. Ang susi na nasa espiritual na pagbabago. Ang pagbabagong anyo ay hindi lamang isang pisikal na pangyayari. Ito ay isang simbolo ng malalim na pagbabago sa ating kalooban. Narito ang ilang mga paraan para maranasan natin ito. Una, pananalangin at pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ang pag-akyat ni Jesus sa bundok ay isang simbolo ng pag-iisa ng Diyos. Para maranasan ang kanyang kaluwalhatian, kailangan nating maglaan ng oras sa pananalangin at pakikipag-ugnayan sa Kanya. Sa pamamagitan ng tahimik na pagninilay at pagdarasal, mas maunawaan natin ang Kanyang kalooban at mararamdaman ang Kanyang presensya sa ating buhay. Ikalawa, pagtanggap sa krus. Ang pag-uusap nina Moises at Elias kay Jesus tungkol sa kanyang pagkamatay ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagtanggap sa ating mga pagsubok at paghihirap. Tulad ni Jesus, kailangan nating tanggapin ang ating sariling krus at magtiwala na ang Diyos ay gagabay sa atin sa gitna ng mga pagsubok. Ang pagtitiis ay nagdudulot ng paglago at ang pagpapalakas ng pananampalataya. Ikatlo, paglilingkod sa iba. Ang pagbabagong anyo ay hindi lamang para sa personal na espiritual na paglago. Ito ay isang tawag ng paglilingkod sa iba. Tulad ni Jesus na naglingkod sa sangkatauhan, kailangan din nating maglingkod sa ating kapwa. Ang pagtulong sa mga nangangailangan ay isang paraan para maipakita natin ang ating pag-ibig sa Diyos at sa kapwa. Panghuli ay ang pagpapaubaya sa kalooban ng Diyos. Ang tinig mula sa langit na nagsabing, "Ito ang aking anak na sinisinta," ay nagpapaalala sa atin na tayo rin ay minamahal ng Diyos. Kailangan nating magtiwala sa kanyang plano para sa ating buhay at magpaubaya sa kanyang kalooban.
Ang pagtanggap sa kanyang gabay ay magdadala sa atin ng kapayapaan at kagalakan. Ang pagbabagong anyo ay isang patuloy na proseso. Hindi ito isang pangyayari, kundi isang paglalakbay ng pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin, pagtanggap sa pagsubok, paglilingkod sa iba, at pagpapaubaya sa kalooban ng Diyos. Maranasan nawa natin, kapatid, ang espiritual na kaluwalhatian ng pagbabagong anyo sa ating buhay. Muli, salamat sa pakikinig. Sana'y nabigay ito ng inspirasyon sa inyong paglalakbay ng pananampalataya. Hanggang sa muli.